Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid. JDB uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito saglit. Sabi ko nga dyan, ano multo? Kasi hindi, ito pa lang <laughs> yung nasa picture dyan, yung naka-inset, ano, napagkamalan pala nila ito ni na Lance Duterte na si Paolo Tantoco. Diyos mio. Ayan ho. Oh, and then napanood ko nga rin yung isang taga ABS-CBN na nakakakilala rin rito. Kaya sabi nila, naku Diyos ko, eh, parang napagkamalian nila na si Paolo Tantoco yung dating Vice President, no, ngayon nga eh PAL President, si yung pilotong si Stanley Ng. No. Tapos meron din silang binabanggit na ano, kasayawan daw ni FL Liza. No? Ito po yung video. Yun yata yung kumakanta doon sa harapan. Ito, yan oh, yung etong tawag dito, yung 'di ba yung nasa yung may mikroponong nakaganon, yung kasunod niya ay nakaganyan. So yan po yung inaakala nila na kasayawan po ni FL dahil nga pinagpipilitan ng mga lukaret na ano, ibato ang sisi, no? Paano nila binabato ang sisi kay FL Liza Marcos? Simula nandun yung presensya ni FL Liza Marcos at yung akusasyon sa kanilang mag-asawa na nagko-coke. So supplier daw si FL daw yung nagbigay ng coke. <laughs> Yun yung insinuation ng mga walang hiyang ito. Kaya lang dito po, Diyos ko, hindi lang po ano eh, hindi lang po dokumento yung dinoktor nila. Lahat sila nagkahulog-hulog sa katarantaduhan, sa fake news. So ngayon eto pati tong si ano, si Stanley Ng, napagkamalan nila na si Paolo Tantoco. 'Di ba? Ito nga eh, nakaraan sinasabi nila si Paolo Tantoco namatay ng 8 oras nang nakalipas bago ini-report. So gusto nila yatang palitawin namatay ng March 7, no? So 8 hours daw eh, madaling araw. Eh ang nasa report hindi ba ng dokumento? <laughs> Mamaya pag-uusapan po natin 'yon. Diyos ko, kitang-kita yung mga kalokohan nila. So, eto si Stanley. Ayan oh. Sabi ng Lance, at ito'y kumalat pero deleted na po ito sa account niya. Sabi niya, ang mga taong kasama sa entourage ni Liza Marcos sa US, makikita sa mga larawan na ito kasama nga nila si Juan Paolo Tantoco bago maganap ang Pulveron issue. <laughs> Ay, sus Maria Joseph talaga tong mga DDS kahit kailan. Diba? Pati si Senator Imee Marcos din, naglabas pa nito, nagde-demand pa ng paliwanag tungkol doon sa pagkamatay ni Tantoco, yung whereabouts daw ni FL Liza Marcos. Eh maliwanag po, base sa dokumento ng police report, namatay ito bandang umaga pa lamang, 'di ba? Kasi around 11:30 na dispatch yung mga paramedics ng 911, at ang 911 hindi po ito nagdi-dispatch ng pinatatagal, agad-agad nagdi-dispatch yan. Tapos pagdating nila ron sa venue, ang sinasabi nga ron sa report, yung mga security personnel nagpa-pump doon sa walang malay na lalaki. And then they took over. After they took over, around 12:05 in the afternoon, o 12:05 p.m., lunchtime, dineklara nilang dead ball na si Mr. Tantoco. Pero wala silang binanggit na nagkalat ng mga powdery substance, walang mga ganun-ganon. Inedit, hindi.